Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mananagot ang sinumang mapapatunayang sangkot sa pag-alis ni dating Bamban Mayor Alice Guo sa bansa. Kasunod ito ng napaulat na nasa Indonesia na ang alkalde. Si Alan Francisco sa detalye.
Heads will roll o ang mga government personnel na tumulong sa pagpapaalis kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ay mananagot. Yan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasunod ng napaulat na nakalabas na ng Pilipinas ang dating alkalde. Sinasabing unang nagpunta si Guo sa Singapore at ngayon ay nasa Indonesia na. Ayon kay Pangulong Marcos, ibinunyag lang ng pag-alis ng bansa ni Guo na minamaliit ng korupsyon ang justice system dahilan ng pagkawala ng tiwala ng publiko sa sistema. Mauobligaan niya ang administrasyon na i-expose ang mga nasa likod ng pag-alis ni Guo. Nariyan na niya ang investigasyon at ang mga responsable rito ay tiyak na masususpende at mananagot sa batas. Dagdag ni President Marcos, walang puwang sa gobyerno ang sinumang naglalagay ng kanyang personal na interes, higit pa sa pagsisilbi sa taong bayan ng may dangal, integridad at hustisya. Bago ito, inatasan na ng Office of the President ang Department of Justice at Department of Foreign Affairs na kansilahin ang Philippine passports ni Alice Guo, ng kanyang pamilya at isang babae na nauugnay sa Philippine Online Gaming Operator o POGO. Base sa isang memorandum na may petsang August twenty na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin para kina Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at D F A Secretary Enrique Manalo, inuutusan ng Office of the President na pangasiwaan ang pagkansela sa passport ni Guo kasama ang mga kaanak na sina Wesley Leal Guo, Sheila Leal Guo at POGO Representative na si Catherine Cassandra Li Ong. Tinukoy ni Executive Secretary Bersamin ang Republic Act Number eleven nine eight three o ang Philippine Passport Act kung saan nakasaad na batayan sa kanselasyon ng Philippine Passport kung ang holder o may-ari nito ay fugitive o nagtatago mula sa hustisya. Nabanggit din ni Bersamin ang arrest warrants laban kina Guo at kanyang pamilya. Kasunod ito ng pagtangging dumalo sa gitna ng paulit-ulit na imbitasyon sa mga pagdinig kaugnay ng iligal na aktibidad ng POGO sa bansa. Dagdag pa ng Executive Secretary, may criminal complaints din laban kay Guo dahil sa trafficking. Ang iba pang kaso ay inihahanda rin laban sa dating alkalde dahil sa umano'y pagkakasangkot niya sa POGO operations. Si Ong naman na nakapulong ni Guo sa Singapore ay una nang na-cite in contempt ng Kamara dahil sa biguring pagdalo sa mga pagdinig. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.